Isa rin po sa nabigyan ng tulong ng gobyerno ay ang mga mangingisda at magsasaka ng Zamboanga del Sur. Kaugnay po niyan, kausapin po natin si Governor Victor Yu ng Zamboanga del Sur. Governor, magandang umaga po sa inyo. Diane Querrer po ito ng Rise and Shine Pilipinas.
Uh, magandang umaga din sa iyo, Dayan, at saka yung uh, nakikinig natin ng mga uh, mga kapatid ngayong umaga.
Alright. Governor, thank you for joining us today. Gov, ano po ang inyo pong masasabi sa tulong ng Pangulo na ipinamahagi po sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan po dito pong El Nino sa inyo pong lalawigan, Governor?
Uh, actually, we are very thankful yesterday that uh, mismo si President P B B M pumunta dito sa Region nine, kasama ko yung ibang governor, tapos nagbigay siya ng tulong dun sa mga farmers natin tsaka fisher folks. Uh, alam niya na malaki yung uh, effect, epekto ng uh, El Nino dito sa lugar namin, especially sa kabuhayan ng mga farmers. So alam po na alam po niya na in-express po niya na yung mga farmers natin, yun talaga yung nagsikap para may makakain yung taong bayan natin. And uh, and yet they are more more or less the more the most vulnerable one in terms of environment, in terms of whatever situation, uh, makaapekto talaga sa pamumuhay nila. So I think this uh, this form of uh, ano, yung assistance, it will encourage them, no? Hindi, hindi yung alam mo naman kung ganyang sitwasyon, kung wala kang matanim, walang kabuhayan, uutang na naman sila, and yet mag-interest na naman.
Mm-hmm.
Yung mga ganun ba na sitwasyon.
Opo, opo. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So actually, uh, yung effect ng El Nino dito sa Western Mindanao, nag-usap kami ni Governor Hofer, uh, more or less uh, thirty percent to forty percent yung reduction sa production namin sa agriculture.
Opo.
So yun ang medyo uh, epekto, eh, yung kabuhayan talaga ng mga farmers.
Mm-hmm, mm-hmm. Alright, um, Governor, um, ito pong El Nino phenomenon, uh, ito po ay, uh, meron din po ba tayong kaakibat na solusyon para po sa, kumbaga, mga long-term solution sa problema pong ito? Kasi I understand may mga assistance po tayo sa ating po mga mangingisda at saka mga magsasaka. Pero baka po sa mga susunod na panahon, kapag tumama po ito, ito sa inyong lalawigan, ano po yung mga long-term solution na inyo pong inihanda o may mga naipangako rin po ba ang gobyerno para po solusyonan po ito in the long run po, Governor?
Uh, actually, kausap ko personally si President P B B M yesterday, uh, and then we talk about the solution. Uh, kasi dito sa Zamboanga del Sur, I take advantage of the one, yung tag-init, sinurvey namin yung lahat ng mga river flow ng kwan para alam namin yung yung sitwasyon ng tubig ba, para whatever irrigation or what uh, drinking water, kung anong gamitin sa tubig, mayroon kami makaplano kami ng maayos.
Mhm.
But sorry. Uh, but uh, we talk with the D N R also na paano namin mag ano pagprograma ng to to improve our watershed.
Opo, go ahead po. Mhm.
Uh, kasi drought and flood, ang talagang solusyon, long-term solution yan is reforestation eh. Uh, we already identify some areas and I talked to some mayors already.
Mhm.
Uh, they are willing to kuan to to have that program no reforestation. Yung hindi yung mga fast-growing tree, yung mga century tree talaga natin, yung mga deep-rooted.
Mhm. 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 Mhm.
So we are targeting one hundred to two hundred hectares for this year, and uh, we are willing to to compensate those who will secure the area.
Mhm.
Parang initial namin eight hundred pesos per hectare.
Mhm.
So kung may ten hectares kang binabantayan, meron kang eight thousand na uh, salary every month. So I think that's good enough for them, no?
Opo. Mhm.
Pa, ano lang naman yan, pwede silang mag-farming, pwede silang magbantay doon sa mga pinatanim natin na mga kahoy.
Opo. Mm. Alright, mga panghuling katanungan na lamang po, Governor. Dun po sa mga tulong na ipapamahagi po sa ating pong mga kababayan, kaya po bang ipamahagi ang mga tulong sa loob ng three to four weeks, gaya po na nakasaad sa deed of donation ng Office of the President sa lalawigan po, Governor?
Uh, kaya naman because we have already identified, uh, we have already the list, no, of the farmers, no, sa probinsya namin, and then we just select kung sino talaga yung uh, pinaka ano, pinaka mahirap o pinaka naapektuhan doon sa El Nino natin.
Mm-hmm, mm-hmm. Alright, baka panghuling mensahe niyo na lamang po sa inyo po mga constituents and also to the President. Go ahead po, Governor.
Uh, again, pasalamat kami kay President P B B M. Dito nakita natin na yung pagmamahal niya sa mga magsasaka natin na naisip din niya na bigyan ng tulong in time of uh, uh, situation doon sa pamumuhay nila. Uh, at saka I think uh, I will encourage also our farmers to to thank the President, no, for this uh, act, no. Uh, aside from ayu- ayuda kasi na ganyan, nagbibigay siya din siya ng mga fertilizer. Saka uh, sa D A ngayon pala, meron ng hybrid na pamimigay sa farmers na it will increase our production to around, I think, twenty to thirty percent.
Mm-hmm.
Sa rice yan. So, makatulong na sa farmers di, ito, makatulong din sa supply natin sa rice, no?
So again, thank you, Mister President, for uh, coming here in Region nine and to give assistance to our farmers.
Well, on that note, well, on that note, maraming salamat po sa inyong oras, Governor Victor Yu ng Zamboanga del Sur. Salamat po, Governor.